Magandang araw sa iyo, Kuya M. Itago mo ako sa pangalang Daisy. Mahilig akong makinig ng mga love story at mga kwentong buhay sa YouTube. Sa katunayan, isa ang channel mo sa nagustuhan ko. Mayroon din akong kwento tungkol sa buhay ko na nais ko din i-share sa inyo, Kuya M. Ako yung tipong babae na tupakin. Pero hindi ako madaling mapikon o magalit. Paminsan-minsan, mahirap din akong intindihin. Pero madali lang din akong patawanin at pangitiin. Yun ang weakness ko. Lalo na kung kasama ko ang mga kaibigan ko o barkada ko. Masayahin akong tao, Kuya M. Akala nga ng mga ilang kaibigan at barkada ko, parang hirap ko daw paiyakin. Yun ang akala nila. At dito ko sisimulan ang kwento ng masalimuot kong buhay. Maaga kong naulila sa mga magulang ko, Kuya M. Sabi ng tita ko na nagpalaki sa akin, namatay daw si nanay dahil sa komplikasyon sa panganganak sa akin. Yung tatay ko naman, hindi daw nila alam kung nasaan na. Simula kasi nung pinagbuntis daw ako ni nanay, hindi na daw nagpakita pa. Ang tatay ko, tinakasan niya yung responsibilidad niya para kay nanay at sa akin. Kaya ayun, si tita ko na ang nagkupkop sa akin. Hindi naging madali yung buhay ko sa piling ng tita ko, Kuya M. Sa murang edad ko kasi, hindi ko man lang na-enjoy yung pagiging childhood ko. Ginawa akong alila ng tiyahin ko sa bahay nila. Tapos samahan pa ng dalawang bruha niyang anak. Utos dito, utos doon. Para mga donya at prinsesa kung makautos sa akin. Pero kailangan ko makisama sa kanila. Dahil wala din naman ako mapupuntahan. Kahit ganun pa man, yung tiyahin ko sa akin, Kuya M, napakiusapan ko siya na pag-aralin ako. Yun nga lang, hanggang second year high school lang yung naabot ko. Kasi lumayas ako sa bahay nila.
Kasi Kuya M, hindi ko na kaya yung pang-aabuso sa akin ng tiyuhin ko. Yung asawa ng tiyahin ko. Simula kasi nung nagdadalaga ako at nagkakaisip na, palagi niya akong pinagtatangkaang molestyahin sa tuwing walang tao sa bahay. Tapos pinagbabantaan niya pa ako na wag daw ako magsusumbong kahit kanino kung ayaw ko daw masaktan. Takot na takot ako noon sa kanya, Kuya M. Hindi ko na din tinangka pa na sabihin sa tiyahin ko yung nangyayari. Kasi malamang hindi rin naman niya ako paniniwalaan. At tiyak yung asawa niya manyakis ang kakampihan niya. At sa paglalayas ko, Kuya M, napadpad ako sa Metro Manila. Sa tulong na din ng isa kong kakilala. Nirekomenda niya ako bilang serbidora sa isang kapeterya na pag-aari ng biyudong si Mr. Torres. Unang kita ko sa matanda, hindi ako makapaniwala na nasa 60 anyos na siya. Makisig pa kasi ito. Malago at itim na itim pa din ang buhok niya. Mukhang maalaga sa katawan si Mr. Torres sa isip-isip ko. Mukha lang masungit si Mr. Torres. Pero sa tingin ko, mukha naman siya mabait. Good morning po, sir. Bati ko sa kanya. Maupo ka, iha. Habang hawak ni Mr. Torres ang biodata ko. Wala ka pa palang experience sa trabaho at hindi ka rin tapos sa pag-aaral. Kahit high school man lang. Sabay baba ng salamin sa mata ni Mr. Torres. At tumingin siya sa akin mula ulo hanggang paa. Ah, sir, sana naman tanggapin niyo po ako. Gawa ng wala na din akong mapupuntahan na iba. Pakiusap kong sagot habang namumutla ang mukha ko sa kaba. Sige. Mukhang mabait ka naman at pagkakatiwalaan sa trabaho. Susubukan kita, pero sa isang kondisyon. Maging masunurin at mabait ka lang, pati sa mga kasamahan mo. Magiging okay tayo. Maliwanag ba? Litanya ni Mr. Torres. Maraming salamat po, sir. Hayaan niyo, pagbubutihin ko po ang trabaho ko. Sagot ko sa kanya.
Lumipas ang mga araw, Kuya M. At unti-unti ko na din nakukuha yung loob at tiwala ng mga kasamahan ko. Pati ni Mr. Torres. Pinag-iigihan ko ang pagtatrabaho ko. Isang araw, umaga, madalas dumaan yung amo ko sa kapeterya upang doon magkape. At pagkatapos, tsaka aalis muli patungo naman sa ibang mga negosyo niya para dalawin. Pagkaalis ng amo ko, may napansin akong isang clutch bag na nakapatong sa mesa. Kinuha ko naman ito at itinabi. Maya-maya, muling bumalik yung amo ko sakay ng kanyang kotse. Pagpasok niya sa tindahan muli, waring may hinahanap siya at panay hawak sa kanyang ulo sabay kamot. Ah, Daisy, may nakita ka bang... Hindi pa siya tapos magsalita ay inabot ko na sa kanya yung clutch bag. Ah, yan. Thank you, Daisy ah. Sambit niya. May mga importanteng bagay at malaking halaga ang nakasilid sa bag. Kaya ganoon na lang yung pag-alala ng amo ko. At dahil sa nangyari, madali kong nakuha ang loob at buong tiwala ng amo ko sa akin, Kuya M. Dahil doon, kinuha niya ako bilang PA o personal assistant. Bali ako na yung kasakasama ng amo ko tuwing may lakad siya. Ako na din ang tigabitbit ng personal niyang gamit. Hanggang naging close na ako. As in, super close na ako sa amo ko, Kuya M. Minsan nga, naapasok na ako sa loob ng kwarto niya. At dahil sa pagiging malapit namin ng amo ko sa isa't isa, hindi ko na namamalayan, Kuya M. Nagkaroon na kami ng affair. May nangyayari na sa amin ng amo ko sa tuwing pinapatawag niya ako sa kwarto niya. Ewan ko ba kung bakit ako pumayag sa ganong setup. Basta pagkakaalam ko, Kuya M, ginagampanan ko yung trabaho ko. Isa pa, wala naman pilitan. Dahil kagustuhan ko din naman yung nangyayari sa amin. Hanggang dumating ang isang malaking revelasyon na magpapabago sa lahat, Kuya M. Isang gabi na matapos yung pagpapaayuda ko sa aking amo, nagtungo ako sa banyo upang maglinis ng aking katawan.
Sa kamamadali ko, hindi ko namalayan na nagkalat na pala yung gamit ko sa bag na nakapatong sa isang lamisita. At nahulog ang mga ilang resibo kasama ng larawan ng aking ina. Paglabas ko ng banyo, hawak ni Mr. Torres ang isang larawan. Larawan ng ina ko. Tinanong niya ako kung kaano-ano ko yung nasa larawan. Sabi ko, siya ang pinakamamahal kong nanay. Namatay siya matapos pinanganak ako. Yun ang sabi ng tiyahin ko sa akin. Ang tatay ko naman, hindi ko alam kung nasan na siya ngayon. Dalangin ko sana makita ko siya muli. Mangiyak-ngiyak kong sabi. Tanging tango lamang ang sagot ni Mr. Torres sa akin. Nang matapos yung gabing yon, Kuya M, parang nagbagong bigla si Mr. Torres. Madalas hindi ko na siya nakakausap at hindi na rin niya ako pinapatawag sa kwarto niya. Isip ko baka galit siya sa akin. Pero wala naman ako maisip na dahilan para magalit siya sa akin. Sinusunod ko naman ang lahat ng gusto niya. Mga ilang araw na din hindi kami nag-uusap. Madalas nakikita ko may kausap siya na isang lalaki. Naisip ko na lang na baka hindi na kailangan ni Mr. Torres yung serbisyo ko. Kaya nagpasya ako noon na maghanap na lang ng ibang trabaho. Umalis ako sa bahay ni Mr. Torres. Hindi na din ako nagpaalam pa sa kanya. Sa tulong muli ng kakilala ko, nakapasok ako ng trabaho sa may bandang Tutuban. Nung una ang lungkot, Kuya M, kasi kahit papano napamahal na ako kay Mr. Torres. Pero ganoon talaga. May kasabihan nga, walang forever. Lumipas ang ilang araw, linggo at buwan, at napag-adjust na din ako sa bago kong trabaho. Isang araw, habang nag-aayos ako ng paninda, biglang sumulpot ang isang lalaki. Pamilyar siya sa akin. Sabay pakilala sa akin, siya daw ang attorney ni Mr. Torres. Naalala ko na siya. Siya yung madalas kausap noon ni Mr. Torres. Gulat ako sabay tanong na bakit? May problema ba sa akin si Mr. Torres?
Wala naman, Miss Daisy. Gusto ko lang niyang makita sa huling pagkakataon. Sagot ng lalaki sa akin. Magtatanong pa sana ako pero pinutol niya na yung usapan namin at pinasakay niya na ako sa kotse. Sabay sabing doon ko na lang daw malalaman ang lahat. Buong tiwala naman akong sumunod sa attorney. Pagkadating namin sa bahay ni Mr. Torres, dumiretso kami sa kwarto niya. Pagbukas ng pinto, labis akong nabigla. Kasi yung matipuno at smarting si Mr. Torres ay isa na palang bedridden. Labis ang pinayat niya at may mga nakakabit na kung ano-anong life support sa katawan niya. Napaiyak ako at naawa ng husto sa kanya, Kuya M. Biglang nagsalita si attorney. Dahil sa depresyon at nauwi sa komplikasyon, kaya nagkaganyan si Mr. Torres. Sabay abot sa akin ng isang sulat ni attorney. Sulat kamay galing kay Mr. Torres. Agad kong binasa ang sulat. Daisy, marahil hindi mo na ako makausap sa ngayon. Kaya gumawa na lang ako ng sulat na para sa'yo. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan yung mga salitang sasabihin ko sa'yo. Ang larawan na nakita ko noon sa iyong bag, ang sabi mo ay iyong ina. At ang iyong ina ay dati kong kasintahan. Nang gabing ding yon, hindi ko malaman ang gagawin ko. Inutusan ko si attorney na imbestigahan ang pagkatao mo. At hindi nagkamali. Tugma ang lahat ng sinabi ng tiyahin mo. At pina-DNA test ko rin ang ilang hibla ng buhok mo. Ganon din sa akin. At tumugma ang resulta. Nang malaman ko lahat yon, nilamon na ako ng depresyon. Daisy anak, ako ang iyong ama na matagal mo nang hinahanap. Patawarin mo ko sa mga nagawa ko sa iyo. Patawad din sa ina mo. Mas nanaisin ko pang mawala sa mundo upang mabayaran ko yung pagkukulang ko sa inyo. Hindi ko na nagawang tapusin pa, Kuya M, yung sulat ni Mr. Torres. Dahil sa mga oras na yon, napaluhod na ako sa sahig. Sabay palaw ng iyak na parang bata.
Hindi ko na mailarawan pa yung paligid ko. Basta ang alam ko noon, ang sakit. Napakasakit ng loob ko noon, Kuya M. Grabe yung revelasyon na yun. Kaya tuwing gabi, pag solo na lang ako sa kwarto, hindi ko mapigilan na hindi umiyak hanggang mapagod at makatulog ako. Para akong mababaliw noon, Kuya M. Pero sa ngayon, medyo nakaka-move on na ako sa tulong na din ng ilang bago kong kaibigan. At madalas na din ako magpakonsulta sa doktor para hindi ako masiraan ng bait. Pinagpatuloy ko yung pag-aaral ko, Kuya M, sa kursong entrepreneurship para na din ma-handle ko ng maigi yung iniwang mga negosyo ni Papa sa akin. Yun din kasi yung huling habilin ni Papa. Makapagtapos ako sa pag-aaral. Katuwang ko naman si attorney sa lahat, lalo na sa legal na usapin. Andyan si attorney na handang umalalay sa akin. Malaki ang pasasalamat ko sa kanya. Almost 5 years na rin yung nangyaring yon, Kuya M. At eto ako, kasama ng mga ilang kaibigan ko. Hangout, tawanan. Pero pag naiisip ko yung mga nangyaring yon, Kuya M, parang nanunumbalik muli at bigla na lang akong iiyak. Hanggang dito na lang, Kuya M. At maraming salamat po sa pag-share ng kwento ko. At muli, ako si Daisy. At ito ang aking kwento.